Nauwi sa pananaksak ang sana ay masayang inuman sa isang bar sa Kidapawan City Sports Complex sa poblasyon Kidapawan City pasado alas 12 ng madaling araw kahapon. Kinilala ang nasaksak na off-duty police na si Police Corporal Mark Punan Kadungon, 38 taong gulang na residente ng Barangay Kisante, Makilala at nakadestino sa Makilala Municipal Police Station. Lumalabas sa investigasyon na papasok pa lang sa bar ang pulis nang makasalubong nito ang tatlo kung saan dalawa sa kanila ang CAFGU Active Auxiliary o CAA members. Nagpang-abot sila sa hindi pa malamang dahilan at nagkaalitan sanhi para nasaksak ng isang alias Jongjong ang pulis at agad tumakas matapos ang insidente. Sa dibdib nasaksak ng sospek ang pulis gamit ang kutsilyo. Maswerte naman ang biktima na malayo lang sa puso ang tama nito. Kasama ng sospek ang dalawang CAA member na sina alias Harold Amador Santiago, 26 na taong gulang na taga Quirino Drive, Poblacion, Kidapawan City at 24 na taong gulang na si Eliomar Dakipil Cane na taga Carpenter Street, Poblacion, Kidapawan na pawang mga nakadestino sa 40th Infantry Battalion ng Philippine Army. Dinampot naman ng pulis ang dalawang CAA member habang patuloy na tinutugis ang sospek na sumaksak sa biktima. Batay sa huling ulat, nasa mabuting kondisyon na ang biktima at inaalam na rin ang motibo ng sospek sa naturang krimen. Luigi Alan Totor, NDBC, Bida Balita.